Maraming salamat po kay Mayor. Nakatulong po sa pamilya ko, sa mga anak ko.
Maraming salamat po sa pagbigay ng tulong niyo. Sobrang saya po. Ngayon lang po ako nakatanggap ng ganito po. Thank you, thank you po. Maraming salamat po sa kanila.
Maraming maraming salamat po sa bigay niyo. Maraming, marami po kaming magagawa para dito.
Maraming salamat po. Malaking tulong po sa anak ko po ito dahil sa walang trabaho yung asawa niya, para sa anak niya, saka sa pamilya niya. Thank you po, Mami Sonia.
Malaki po ang maitutulong nila sa amin kasi po wala naman po kaming manghanap buhay. At napakarami pong salamat sa mga bigay nila sa amin.
Maraming maraming salamat po kay Mami Sonia po tsaka sa ating pong pinakamamahal na mayor. Salamat po sa mga blessings na natanggap po na galing po sa inyo at nakakataba po talaga ng puso na talagang kayo po ang tunay na tumutulong sa lahat ng mga nangangailangan. Maraming maraming salamat po. Sa inyo po ang ano, sana po ay tumagal pa po ang buhay niyo at kayo lagi maglingkod po sa ating bayan.
Maraming salamat po kay Mayor at sa inyong lahat at kay Mami Sonia. Maraming maraming salamat po sa inyo. Hindi hindi namin makakalimutan. Maraming salamat.